ayan guys for today's video yan nandito pa ako ngayon sa pag-asa grain pa rin guys uh, magpapakarga po tayo ng NFA magpapakapag po tayo sa kalintaan, kaya maaga po tayong pumasok pala 7 7-4 po tayo pumasok guys yan dahil nagpe-prepare po tayo na magpapatak po tayo ng tatlong truck sa kalintaan at the same time meron po dito sa malapit na bodega at meron po tayong bigas guys yan di bali almost siguro 10 trucks yan o ano yan at itong dalawa na to ay galing po ito sa Ipah. Dalawang truck po yan guys. Yan. Pupuntaan po natin yung truck doon guys. Yan. Dahil sila po yung mag-iayang sa kalintaan. Required po na magtimbang muna sa kanawa ko guys. Yan. ito yung mga truck natin guys so nakikita nyo dami yung truck pero kapag season guys kulang pa yung truck namin guys. Yeah. Don't worry, don't worry. na yun guys para makarga ng ayos JID3 kalintaan yung sama namin doon tatlo kayo Hilo. Mang palting at sismi Hilo, tigilid, guys. May wala pa. Baltasar? Sino ang driver mo? Ah! Nandiyan na siya. Tintayin natin kung si Mang Balting o ikaw. Yan guys, ito yung truck na magkakalintaan ah, guys. Ito pa lang yan guys. Ah, iba talaga pag ang takbuhan ay pakyawan o luwasan. Maaga yan guys. Pero pag arawan ng asahan natin, medyo malabo tayo. Kasi minsan oras ang tinitingnan nila eh. Pero pag luwasan niyan, at alas 5 ng ano, tatakbo yan guys. Ganyan ang arawan guys. Yan, bigas din yan guys. Maaga pa. Nagpre-prepare na guys. Yan. Ano yan ang pinagkaibahan ng pakyawan sa arawan guys. Yan. Kung may pera lang naman kayo, much better na magpakyawan kayo guys. Kasi maaga pa, hindi na kayo talo, nandito na kayo guys. O, kita mo itong truck, nakaprepare na kagad guys. Pag arawan nyo na guys, alas 8 bago sila sisibat guys yan pero pag uh, guys kahit anong oras yun guys tatakbo yun kasi mas maaga mas mabilis yung process ng pagtatrabaho guys yan yan ang pinagkaiba ng arawan sa pakyawan guys kaya kung may pera naman kayo patakbo nyo na ng pakyawan guys yan oo at, at least di kayo talo at mabilis ito? yung takbuhan ano pa rin ang puan ni Todd? Ano <laughs> Yan guys tabibigasin ko na lang si Manong dahil alanganin siya yan ito po yan. o yan guys ito ang buhay tracking dito sa Oximindor guys yan Magand medyo magandang panahon guys oh maaraw dito kahit may bagyong lika guys hindi naman napiktado ang Mindoro Yan. Yan. thank you for watching guys nilagay dito ng driver yung mga gamit niya guys Yan pag nawala ito guys ay alam ko na kung sinong kumuha guys yan kompleto yan guys oh. <laughs> oh. ayan guys ah yung mga gamit guys yan oh. ayan guys ayan guys yan ang gamit ng ano ni Wilson Fernando yan guys yan